Ikaw, si Juan.
Pilipino.
Pinoy.
Astig.
Mabangis, malupit.
Marunong magtiis, magaling makisama.
Kaya magsakripisyo para sa iba.
Walang makakapantay sa sipag mo.
World class ang talento mo.
Madiskarte, maabilidad.
Matalino.
Hindi nagkulang ang Diyos sa biyaya sa'yo. Tumingin ka sa paligid. Pinagpala ang bayan mo.
Mayaman ang lupa mo, mapagmahal pa ang mga kababayan mo.
Kaya walang dahilan para hindi ka umasenso.
Kahit mahirap ka man.
O mayaman.
Kahit nasa paaralan ka man,
O nagtitinda sa tindahan.
Kahit na pakiramdam mo, kulelat ka sa lahat, ang totoo niyan,
Dumadaloy sa mga dugo mo ang dugo ng mga bayani.
Mga bayaning hindi nagpapigil sa kahit na anong lahi.
Mga simpleng Juan na nagsabing, "Teka, teka, Pinoy ako. Bayan namin to."
hindi natakot masaktan at mabigo.
Ipinaglalaban ang sinisigaw ng mga puso.
Yan ang lahing pinanggalingan mo.
lumaya sa mga mananakop.
Kinaya mo.
Sandamakmak na pahirap sa buhay.
Kinaya mo.
Eh pinakamalakas na bagyo nga sa buong mundo eh.
Kinaya mo.
Kaya kaya mong baguhin ang sitwasyon mo. Kaya mong umangat at ipakita sa buong mundo na Pilipino ka at hindi ka dapat binibiro-biro.
Nagawa nga ni Pacquiao, ni Arnel Pineda, Charice Pempengco. Ikaw pa kaya? Eh, isa lang naman ang lahi nyo.
Mga awit, boksingero, executive, nurse, driver, engineer, domestic helper, o kahit ano ka pa, kinaya mo at pinatunayan mo sa lahat na iba ka. Angat ka, malupit ka.
Laos na ang kwento ni Juan Tamad. Ipauso na ang mga kwento ng pag-unlad.
May magagawa ka.
May abilidad ka.
May utak at talento ka.
May diskarte ka!
Aangat ka.
Kaya sa susunod na maisip mo na wala ka nang magagawa, ikaw, si Juan.
Alalahanin mong
Pinoy.
Pilipino, number one.
Number one.
number one.
Number one.
Number one.